Pwede na nga makasugod sa pagpananom sa ilang produkto ang mga mag-uuma. Kini ang gibutyag sa personay sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon PAGASA, kini human nga lauman matud pa ang mga pag-ulan sa bulan sa Hunyo. Karong bulan sa Hunyo, anaa sumala pa sa 0 hangtod 100 milliliters ang lauman nga mga pag-ulan nga masinatian sa bahin sa GenSan.
It comes to climate, makaingon po ko nga pwede naman kay balik naman ta og normal na ato ang klima. Dili pareha atong mga niaging mga bulan nga kating ugaha. Every climate outlook naa pod tay nga advice apil ana. So sa karong June is normal ra ta nga klima. So natay pwede moabot og mga 0 to 100 millimeters of rain, pero tama-tama ra po ng mga adlaw na ulan.
Pipila sa mag-uuma sama ni Herbert Padilla nang limpyo na sa ilang tamnanan isip preparasyon sa pagsabod nila og similya sa humay sunod semana.
Oo, malipay naman. Panting naman, makatanom naman. Limpyo naman yun mo. Okay naman.
Mapasalamaton sumala kini nga aduna nay mga pag-ulan.
Salamat makatanom naman.
Oh, karon sugod na kay ana may tubig, hinay-hinay lang. Oh, di pa yung ulan, ulan man. Ta, di po sobra. Di mo sobra <laughs> kay baha na po.
Dugang pa ni Binyan, bisan pa karong Hunyo normal ang klima. Gikinahanglan gihapon sumala pang mangandam sa mga mag-uuma sa posibleng pagdahili sa yuta ug pagbaha, ilabi na sa mga anaa sa kabukirang bahin tungod sa La Nina.
Ang kakuanan lang po na is inig abot na po ta og July, August, September is magsugod na po ang ato ang La Nina. Mas daghan ang mga ulan na po'y mga mas kusog ng mga pag-ulan ana.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Brigada News.